Papeps Vlog, dala ay impormasyon.
Galing mo Motivation, motivate. Ayun na nga mga kasama.
Lahat may tugon. Papeps Vlog.
Tama po. Kahit mga kasama kung
Hi, hello, Thank you very much for sharing Thank you.
Hatid ay damdamin ay aliwin.
Yan, hello mga kasama, hello mga peps. Ayan, sino po ba dito ang gustong ma-monetize sa TikTok? Oh. Guys, sa TikTok, kung gusto niyo pong ma-monetize, andito ko handang sabihin kung papaano. Kung kayo po ay newbie pa lang sa may TikTok, ituturo ko po sa inyo ng step by step. Okay? So makinig lang po kayong mabuti. Ito lang po muna ang inyong gawin sa lahat ng mga baguhan dito sa mundo ni TikTok. Gustong mag-affiliate, gustong mag-live, gustong makilala sa TikTok. Makinig po kayong mabuti. Ito po ay madali lang at talagang mauunawaan ninyo. Okay? Makinig mabuti. Kung kayo po ay wala pa pong followers doon sa TikTok, mga kasama, pumunta po kayo sa mga grow host na mga nagla-live tulad ko. Oo. Tulad ko, ito po yung account ko dyan. Ayan. Yan po yung account ko sa TikTok. Pumasok po kayo dyan para matulungan ko kayo maparami yung kaibigan ninyo. So makinig lang mabuti doon. Doon sa may live, wag na wag po kayong magme-mention. Wag na wag po kayong magko-comment ng mga paangat, paakyat, anything na nakakapag-trigger ng follow for follow. Bawal po yun. Pag napanood nyo tong content ko na to, ito ang gawin ninyo. Pag nandun na sa live ko, hanapin po yung heart me na gift. Okay, heart me, one coin lang po yun. Eh, baguhan lang po kayo. Hindi nyo po alam. Ganito po ang gawin. Kapag may nakikita po kayong treasure box sa taas, kulay dilaw, kumuha po kayo ng coins at kapag mayroong pinipin ang host na puso na lumalabas sa ulo, yun po yung ibibigay ninyo. Bakit ko po kayo tinuturuan magbigay ng ganun? Para po mapansin kayo. Okay? Para mapansin po kaagad kayo. Alright? At mga kasama, wag na wag po kayong makikipag-engage doon sa mga banned account. Okay? So, doon naman sa live ko lahat, guys, ang mga pumupunta naman sa live ko ay mga online, mga aktibo, kaya makakapag-engage kayo. So, kung doon kasi sa may live, may tinatawag na panel o guest. Meron kayo makikitang walo sa box. Walo dito sa may box ko. Doon po, kapag meron po kayo nakitang plus sign sa gilid ng pangalan, Pindutin nyo po para mapunta po kayo sa blue circle. Aangat po yung blue circle nun. Pag umangat po yun, andun yung pangalan nyo, visible kayo. Ang kailangan nyo sa live natin maging visible. Mag-tap-tap kayo ng screen, mag-share kayo ng live, at mag-comment. Okay? Sana naunawaan nyo po yung ibig kong sabihin doon sa may TikTok. Baguhan lang po kung paano po magparami muna ng followers. Yaan ang gawin ninyo. Okay? Sa susunod na mga upload natin ng video, ituturo ko naman po sa inyo yung sa pag-affiliate, paggawa ng contents, para alam nyo po. Okay? Kaya po kung gusto nyo pong, ano tawag dito? Kung gusto nyo po na matuto, andito po si Ken J. Ayan, Ken J is the name. Papeps Vlog. Okay? Magsama-sama po tayo. I-subscribe nyo na rin po ako guys at i-click nyo na rin po ang notification bell para po updated kayo sa ating content. Thank you so much mga idol.